That's why I'm voting for Mar Roxas.
Bilib po kay Mar Roxas.
Kaya nagpapasalamat po ako kay Mr. Palengke. Salamat po, Mr.
Si Mar Roxas ang gusto ko maging presidente.
Palengke.
Bakit si Mar?
Bakit nga ba si Mar Roxas ang gusto natin? Kasi si Mar, sa loob ng 22 years of service, malinis ang record.
Tama.
Tama.
Tama. At hindi lang yon, may pinag-aralan, marangal, hindi magnanakaw.
At ito na!
Ano?
Siyempre, sinusuportahan din niya ang kapakanan nating mga Becky.
Correct!
Dahil todo suporta siya sa LGBT community!
Tama ka dyan.
At hindi lang yan, suportado rin niya si Miss Kay na kanyang ever beautiful wife sa mga projects niya. Basta alam ko, para ito sa kapakanan ng mahirap.
Katulad mo.
At katulad mo rin. <laughs> Di ba dalawa tayo?
At higit sa lahat, alam niyo kung ano?
Ano?
Guwapo! Kaya bet ko siya talaga.
Kaya,
Si Mar Roxas
ang aming presidente!
Mwah!